Saan, saan, saan? Paparating! Paparating! May paparating! May paparating!
Saan banda yan? Saan banda?
May paparating! Dito, dito, madami na. Tandaan nyo na mga baril nyo. May mga paparating. Maraming bandido. Mga nakatutok na bandido, ah. Mga nakatutok bandido. Baba ka dyan.
Dito tayo. Dito tayo dito.
Napakagaling.
Mukhang mali ang inyong pagdating.
Napakagaling.
<laughs>
Napakagaling nyo ah.
Kaya bantayan niyo ang bayan.
Natutok nyo kayo kami.
Teka, teka.
Mukhang mali ang inyong pagdating dahil nauna kami sa gusto niyong sakupin na bayan, mga kaibigan.
Tama. Muna-una nga kayo.
<laughs> Sa tingin niyo ba ibibigay namin ang bayan na ito sa inyo?
Unahan niyo kami.
Na kayong mga walang halang ang bituka, walang ginawa sa bayan kundi manggulo.
Teka lang, kaibigan.
Marami kami.
Ikaw ba ay nagbigay ng sulat, nagpadala sa akin ng sulat?
Oo nga.
Ano ang dahilan mo? Bakit gusto mo sakupin ng itim at armadillo?
Ngunit, naunahan niyo kami.
Anong dahilan? Maaari ko bang malaman kung anong dahilan?
Kailangan namin ng salapi.
Salapi!
Tama.
Salapi lang ang kailangan mo at gusto niyong sakupin tong bahay ng armadillo.
Amin talaga tong lugar na to, General.
Dahil meron ditong bangko.
Palapitin niyo ang mga kasapi niyo kung gusto niyo mag-usap tayo ng maayos. Para naman na
Baka pwede natin pag-usapan to.
Ngayon, dahil nandito na kayo,
Sa mainaong paraan.
mapipilitan kaming paalisin kayo.
Pwede bang paharapin niyo lahat ng kasamaan dyan sa loob?
Nako.
walang problema.
Tama.
At
Sapat na ako na makita nyo at itong mga kasama ko dito. At kailangan mo
sandali.
Gusto namin
pang makita ang iba. Tanda mo yan.
May sasabihin ako sa'yo, may bubulong ako sa General.
<laughs>
Putang ina.
Palitan tayo ng ano, laway. <laughs>
May kanin-kanin pa.
Sandali.
Dahil na kayo dito,
<laughs> Iharap mo lahat ng bata mo, General.
mapipilitan kaming paalisin kayo.
Di mangyayari yun.
Teka, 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 huminahon muna kayo. Baka maaari natin eh magawa ng paraan to sa magandang pakiusapan.
Balita kasi namin dito, naipon na ang pera sa bangko.
Para wala nang dumanak na dugo.
Kaya balak namin sakupin ito.
Mali. Mali ang balita niyo.
Ganun ba?
Bago pa kayo makarating dito eh, nawala na ang salapi dyan at aming nilipat na
Kung ganun man eh.
Ngayon,
sa Balinting.
sa oras na pagtalikod namin, kailangan nakaalis na kayo ng bayan.
Masyado ka nagmamadali.
Aba, talaga bang gusto mong ano,
Ano pangalan mo, kaibigan?
Kailangan namin ng salapi.
dumanak ang dugo dito?
Pag bumalik kami dito, kailangan wala na kayo dito dahil amin tong lupain na to. Amin tong lugar
<laughs>
Nako, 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 nako.
na to.
Ang galing kayo.
Nako.
Naunahan niyo kami.
Ako na lang kayo, mga sibil. Lalo ka natanda.
Mahina ka mo. Mahina ka mo.
Hindi matanda.
Mahina kayo.
Mahina kayong mga nilalang.
Tatang,
Parang
ba't hindi ka pa magretiro? Matanda ka na.
Tatang, magkape ka na lang sa bahay nyo at umupo sa tumba-tumba.
Sa tingin mo, hindi pa sapat ang pagtuturo ko sa mga sibil. Bago ako magretiro ay aking ipapamana sa kanila ang aking gawain. Gawaing sugpuin ang mga katulad ng mga masasamang tao sa bayan.
Masama daw tayo.
Ako sa inyo ay umalis na kayo ng armadillo.
Sa tingin niyo ba? Sa tingin niyo ba may kabutihan ang ginagawa niyo? Pinagpuplanuhan niyo pa lang ang armadillo ay amin ang pinuntahan. Dahil <laughs>
Sa tingin nyo, ganun-ganun lang makukuha ang armadillo.
Ayan, ang anak ni Pedro.
<laughs> Eto na pala yung...
Parang nagkakamali kayo ng
Natalsikan na pala kayo ng aking babagang laway.
Kaibigan, mas gusto talaga nila yung dumanak ng dugo.
Kung nagbabaga ang laway mo, ako naman tubig ng laway mo.
Sandali, ba't nakalabas ang kutsilyo mo, kaibigan?
Hindi ba si Islaw?
Parang kilala ko to.
Sa Markado na sa amin, Islaw.
Ito yung... Ito ba yung Pedro?
Yan yung Pedro, anak ni ano yan, anak ng magiting na manunugis ng bayan. Kapatid ng
Pangalan ko
Iyan, iyan yung kasama nila sa Estroberia.
mga magulang namin.
Oo nga. Natatandaan ko. Ito yung mahina.
Mabuti kung matandain ka.
Nasabi nila yung taga Supil.
Tama.
Parang minamaliit mo nga.
Huwag mo akong mamalitin.
Hindi ba kayo natatakot sa bilang namin?
Balat. <laughs> Wala akong pakialam kahit marami kayo.
<laughs>
Teka lang.
Pedro, dito ka pa sa larangang ito.
Kaya namin tapatan niya.
Asan na yung mga kasama nyo?
Islaw ho. Ang tatay ko ho ay si Pedro.
Ikaw na rin si Pedro. Anak ni Pedro.
Wala kang karapatan para hanapin ng mga kasamaan ko.
Ikaw, Tang.
Eh, gusto kong bulungan eh.
Hindi ko ba natatakot?
Ako ba?
Tandaan mo yan.
Ako ba sinasabi mo natatakot? Sa tanda kong to, kaya ko kayong isama sa aking hukay.
Oo.
Baka kayong tanungin ko kung di kayo natatakot.
Narinig na namin yan.
Narinig na namin yan ng ilang beses sa iyo, tanda.
Madalas mo sabihin yan.
<laughs>
Mga kapatid,
Wala na bang bago?
Pumasok sa aming tenga na yan.
Gusto mo bigyan kita ng bago?
puno na ang salok, mga kapatid. Anong
Anong klaseng bago?
Ikaw naman gawa ng hukay namin.
dapat gawin?
Pambihira. Di pa kayo
Gusto mo ba yan?
Teka, kung gano'n naman.
Parang
Mukhang nagkakamali ka ng pinapasok, you know.
nagkakamali.
Ano? Gusto nyo gawa na namin kayo ng hukay dito eh.
Ang armadillo. Ganon?
Aba.
Yan.
Ang armadillo eh, hindi mo makukuha.
Oh.
Simula ngayon.
Ha.
O ngayon.
Malala.
Para sa amin.
Ito ay para sa mga
Lahat ng gusto namin
Titignan natin.
mamamayan.
nakukuha namin.
Tama.
Tatang, nakita mo ang kahon sa likod mo? Iyon, doon ka hihiga.
<laughs>
Ba.
Marami kami.
Huwag kayong mag-alala. Ay,
Pati anino namin.
Tanda,
Ganito.
Handa niya.
sabi ko sa'yo,
Teka,
pagkakasyahin ko kayo dyan.
pamayin ka na.
teka. Ganito. Tingin ko eh, wala namang papatutunguhan tong pag-uusap natin.
Sige.
Itanong mo sa kanila kung ano bang layunin ng pagsasakop nila.
Babalik kami ng 3:00 ng hapon.
Kami ang pinabuting
Alam mo, sabi nila,
Anong sabi nila?
bandido.
kailangan lang daw nila ng pera.
Kami ang salot sa lipunan.
Kailangan nila pala ng pera eh, bakit sasakop pa kayo ng lugar?
<laughs> Ngayon, sa pagtalikod namin, Kailangan nakaalis na
Ayun nga eh.
Masyado ka madaldal.
kayo dito.
Huwag kayong puputok!
Huwag mo ginawa yun.
Walang puputok! Walang puputok!
Huwag mo ginawa yun.
Wag, wag.
Huwag mo ginawa yun.
Subukan nyo. Tutumba yan si...
Subukan mo.
Ba't mo ginawa yun?
Subukan mo. Subukan nyo.
Sige.
Subukan nyo.
Sabihin mo lang, balat.
Subukan mo ba?
Kakaubusan tayo rito.
Subukan mo balat.
Sabihin mo lang, sabihin mo lang.
Sige.
Tataob tong tatlong ito.
Subukan mo balat.
Sige.
Itong sasabihin ko sa inyo.
Huminahon kayo. Huminahon kayo.
Pag-alis namin dito, kailangan nakaalis na kayo.
<laughs>
Tatandaan ko yung sinabi mo. Pero hindi kami alis dito.
Hahaw.
Tandaan nyo, babalik kami ng 3:00 ng hapon.
Aantay namin kayo. 3:00 ng hapon.
Kailangan nakaalis na kayo dito.
Kakahukay na kami ng libingan nyo.
Ako ang maghuhukay ng libingan nyo.
Nakahanda ng mga libingan nyo at kabaong.
Tandaan nyo. Humanda na kayo mga kaibigan.
Basag. Labas. Untik na yung ulo ko. Oh, ha? Oh. Patay si Kalbo. Putang ina mo ka. Aray ko, sino ka? Tayo sumama ka. Kunin mo yung baril mo. Tumulong ka.
Putang ina, babaril mo ka!
Down. Down.